So yun guys, magandang gabi. Ayan, mana naman kami. So si Katuklas Vlog ay doon na nag-vlog sa uh, cross nung kami. Shout out sa inyo lahat at magandang gabi. Dito kami pataas. Kasama ko si Ashley, si Kunag, si Munay, si Dodong. <laughs> Ayan guys, kami mag ano. Titingnan namin dito sa taas. Dito na naman kayo i-update. Kasi sa baba nakapag-vlog na rin kami. So dito naman sa taas tayo. Ang grabe yung mga troso din eh. Ang linaw ng tubig guys. Oh. So, may dala akong panghipon. Nanghihipon din ako pag meron. So nung time na kami nagpunta rito, hindi kami nag-vlog. Si Puloy nakadali ng malaki, halos mahigit kalahating kilo. Halos mag isang kilo na. So shout out din pala Kapuloy. Tsaka sa mga kapatid ko nasa abroad. Shout out sa inyo lahat. Hindi ko na kayo papangalan. Basta maingat lang kayo palagi. At kami, lagi nag-iingat din sa ilog. Update ko kayo doon sa may parteng taas yung pinapaliguan palagi din. Yung tinatawag na tag-araw. Yung sa may swimming pool. Update ko kayo doon. Sisid ka na dyan. Yan, sisisid na sila. Dalawa. Mamaya na tong isa. Si Utol. Subukan nyo dyan. Ganda ng mga kuweba dyan, oh. Ganda ng pisto dyan. Nanibago sa pana ko isa. Ang gamit niyan, nandito kang kunag. Labo. Labo nga, oh. Tanay. Ari, ari. Ari, oh. Babaw. Huli mo na to. Sigurado. Ay, yan, oh. Naka-steady lang, oh. Bang! Surbol na yan. Oh. Wala eh. Wala eh. Ba, nasa akin nga pala lagayan. Bumabaw dito. Wala na yung pistuhan. Dito maganda guys. Ito yung tinatawag na tag-araw. Tag oh, wala na. Sira na pala yung ano nila dito, swimming pool. Wala na, sira na. Madali nga ng bagyo.
Um, nadali ng bagyo.
Diyan, sa tagiliran dyan, oh. Ang ganda pa naman ng mga pisto dyan.
Ay.
Sayang ano.
Ito pa naman yung gusto ko na dito.
Ito yung swimming pool nila, oh.
So yun, sa taas sa Tigarian, sa ano, may mga cottage nila oh. Okay lang naman siguro mag-video dito. Wala na, siraan na kanila si ano, hanap buhay nila din eh. Diyan sa taas baka meron, hindi naman siguro bawal eh. Sira na yung kanila swimming pool. Baka may hipon dyan oh. Ah, malaki to, malaki. Problema, wala tayong hawak ng kamera eh. So, yun. Tinamaan guys. Oh, wala kang banay ko eh. Kaya pwede. Eh, wala na, iniwan na tayo. Sunod na tayo doon. Pahuli naman tayo ng isa. Bali, tatlo na ating huli. Marami yan dyan.
Nililipin niya.
Ayun oh. Dami oh. Dami. Hmm.
Uy, may ano pa.
Umay. Lubluban mo para surbol.
Ito, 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 ito. Ano, ano, ano.
Dapaan mo na lang doon.
Ano ba? Lasita mo ito lang.
<clears throat> Mahirap eh.
Kaya nga, hindi pag may torchlight.
Di, ako taga ano ng lagayan. Taga buka. Tara.
Wait lang.
Dapat doon ka sa may ano eh. Kabila eh. Para hindi makadaan doon. Tara.
Wala. Ito, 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 ito.
Ayan lang sa tapat mo eh. Meron eh. Sa tapat niya meron din eh. Pero mas malaki yun. Yun.
Takna mo, ewan ko na.
May dalag pang maliit eh oh.
Ang taba ah.
Huwag na yan, dalag. Palakihin mo muna yan. Ay, tap tapat mo, meron din.
Oh, sarap po yun. Sarap ng kilawin.
Oo. Sala. <laughs> Tumatalon lang. Ayun lang oh. Ayun, sa taas. Tara.
Ay, pagka... Ay.
Okay, dalawa na.
Ito, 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 ito.
Ayun.
Ang
Yun. Oo. <laughs> Tama. <laughs> Putol eh.
Sala. Tutok ba naman? <laughs> Kaya
Nakailan tayo? Tatlo yata eh. Dito na lang iba-vlog natin. Manghipon tayo. Dami na agad oh. Lalaki.
Maghipon na lang tayo.
Ang lalaki pa.
Makabili nga ng hipon, kilawin ba?
Yo.
Hindi ko hindi na nakilaw ng gano'n eh.
Hipon talaga the best. Huwag lang uwang.
Mm.
Hindi, hindi ko gusto uwang.
Ito yung gusto kong kilawin.
<laughs>
Hipon, sarap ng hipon. Tamis.
Dito meron oh. Ayun oh.
Ito.
Ay, putang ina, laki. Ito. Diyan, maghanap ka na lang dyan. Ay, sala tuloy. <laughs> Nakasong pa yata ako.
Sublay.
Sablay. Naka <laughs> Ubos yung hangin.
Ay, dudurog naman ata eh.
Hindi nga tinatamaan eh. Tinatakbuhan siya yata eh. Malaki.
Saan, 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 saan?
Dito, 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 dito. Naka, nasa tunod niya. <laughs> Pati ako napapaling eh.
Wala naman eh.
Yun, takbo. Pagat.
Kinamay.
<laughs> Kinamay. Hindi, tinanggal yung dahon, ang tabunan eh. Patay eh.
Wala na.
Ay, ito yun. Ito yung dyan.
Kaya inabulag ti.
Oh. Ang dami na rin. Okay. Baka may sampu na to. So, mamaya, mamaya na ulit, pagbalik namin. Ito na kami sa may, ano, sa mag-asawang bato na tinatawag. Tabi-tabi po. Ito yung tinatawag na mag-asawang bato. Kahit sinong tao taga rito, alam yan. Sunod yan, asawang ba, asawa? <laughs> Asawa pa rin eh. Yung ano naman bukal.
Huwag mo yun sa akin.
Sayang, laki pa naman. Eh, pasalubong yun dyan mo nag. Ah, nag. Ayan oh. Surbol eh, laki.
Sa mo lang kaya yan?
Hmm, babae mo lang na konti.
Tumalon kasi ako.
Hmm, sabi sa'yo eh, dali. Oh, headshot.
Yan dito man.
<laughs> Paktay.
Hindi pa nakata... Baka ano?
Masama tama, o, utak eh. Oh. Saan natin ito ilagay? Dito sa ano, isang pisnit. Hindi pwede dito sa aking pisnit at hipon yun. Dito tayo, may lagayan tayo din eh. Yung, yung dulo nito, yung mag, ano, bukal. Yung kayo na yung mag-asawang bato. Na, kung ano dito, ang daming lumot oh. Jackpot sana ng tilapia. Ano? Yung si Christine at saka si Leon. Ito na. Dati puro kangkungan dito. Ang lalaki ng tilapia ko dito dating nahuhuli. Doon sa taas, nakadali ako ng isang kilo two and fourth. Dito, isa ang kilo, kalahati ang kilo. Meron dito dati. Kasi may mga kangkong to dati, nasa ilalim ng kangkong mga tilapia. Tsaka ang tubig niyan hanggang baywang lang. Binarahan nila doon. Ginawa nilang kangkungan. Ah. Gandang mana dito dati. Dito, daming hito dati dito. Sa kuweba-kuweba na to. Yung nakasama kong dating mga mana. <clears throat> Pana namin hindi ganito. Dati.
Siyempre, yun. Maraming salamat nga pala sa mga nanonood sa aking pana. Yung paggagawa ng mga trigger. So yun, gayahin nyo lang ng gayahin. Sana naman pasubscribe na rin po ako sa kanila ni Katuklas Vlog. So yun, pasuporta na rin sa munting aming mga channel. Pero konti na lang, makakaahon din siguro kami. Ganito lang talaga ang pagbablog, parang nangungumpanya ka ba. Kaya yun, maraming salamat sa mga nakakagusto sa aming ginagawa. Ganito na naman, adventure. Pamamana. Ito na ang bukal namin guys, natatawag. Matandang bukal to. Tabi po, okay lang ba po sana ikunan ko kayo ng video? Ayan, tandang bukal yan guys. At yung mga kasama ko dito, sila ni Paring Guri, Tintin, mga takot sa lintang malalaki. Grabe linta rito dati guys. Ilang years na, mga hindi lang siguro fifteen years nangyari na. Kaya alam ko tong ilog na to. Ito yung pinangunguna namin lagi ng pangulam. Aba, ayun na pala. Yun, nawala na yung ditong iniiwasan namin ano. Ano ba itong tawag dito? Lipa. Pero nandito tayo sa Batangas. Yan, lipa to, lipa. Makati yan. Ang dahon niya na yun, oh, malapad. Lipa. Napagka katin yan. Mainit-init sa balat. Pag nadali ka niyan. So guys, medyo mahaba na ang video namin. So stop ko muna. Dito ko na kayo doon mamaya. Ito. Ang lawak na dito. Ano kasunod niya yung bibi na tinatawag. Pag kakalampas lang namin dito sa anong bukal. Tiling ko. <laughs> Nang tigay ko. Sabi hindi ka to tumama sa hito daw ay.
Sayang, wala nang hito na yun.
Ha? Baka yun na yung pinala ni Kunag, sala nga daw.
Dito naka...
Dito, ano, sa mga kuibaw. Nandiyan yung hito na yun. Yun.
Wala talaga yan.
Wala na dito ano, tilapia dito sa may parteng bibi. Kasi dati dito, grabe kapal na isda dito. So kaya na pa sila. So kami wala pa rin huli, hipon pa rin. Ito lang tinatawag namin bibi. Kasi ang daming bibi dito dati.
Doon sa ibaba ng konti na yung pagliko niyan, diyan ako nakadali ng isang kilo at one fourth. Tsaka si Puloy. Nung kami pumunta, nakadali siya ng halos mag-iisang kilo din. Dali na nga. Bumalik siya sa dati ang lalim, ang problema nga lang, walang isda. May hito pa ilan-ilan, maliliit. Dapat yung mga gabraso. Wala talaga na. Ayan oh, bumalik na sa pagkalalim dati oh. Diyan kami ni Pae Romel dati na nag-agawan sa pistuhan ng tilapia. Yung mga ganyang burak dati, ang daming tilapia dyan. Sa limbayan. Dalag na lang ang hito dito nakikita, wala nang tilapia. Yun, dito nakadali si Puloy oh. Pagkalaki. Oh, walang pag-asa din eh. So yun guys, balik kami sa cross.
Yun.
Ano yun? Ang laki! Hito! Dalawa!
Dalag.
Ayun oh, nandyan sa ilalim.
Dalag.
Hito, hito.
Kulay puti.
Ah, huwag ka muna dyan, Ashley. Silip, silipin mo dyan, yan sa may kuweba na yan.
Nagdala lang oy.
Hmm.
Nandiyan pa, nandiyan pa.
Yan, kulay puti. Sana madali. Yan na lang pag-asa nating ulam. Nawala pa. Nandyan. Hindi nakakalis. Posible naman yun. Guys, ang ganda na sana dito. Kaso wala lang talaga kaming nakitang tilapia. Ayun, pabalik na kami. The best to. Ang lawak na dito. Ang ganda na oh. Ganun ako dito, baka may mga hipon ba. Nakadalawa na ako eh. Kung may katang, manguha na rin ako. So yun guys, update ko na lang kayo doon sa baba. Pasensya na kayo, wala na dito eh. Kaya doon na lang. Ah, nandito na kami sa cross. Nagsindi na ako, ang daming lamok. Tsaka yung mga basura na eh. Nawala na si Monay ah. Ayun. Ako naman ang sisisid, baka sakali. Ayun, ang laki oh. Ang laki na nadali ni Monay. Ha?
Parang yung gitna.
Ayun oh, ang dali ni Monay, ang laki. Ayun oh, nakatuhog na. Lagi akong nalilita. Makalublob na nga. Ayun, magpaano ka muna doon sa init. <laughs>
Ah, ito na ako.
Tumlaga. Sabi sa iyo eh. Ah, ay, huli kong hipon guys oh. Marami na rin. May katang.
So let's go. Ako naman. Huli ni Unag.
<laughs>
<laughs> Huli din naman siya kahit paano. So ako naman.
Ang dalang pa rin.
Dalang na nga, gawa ng lalim. Naanod ni Christina yung mga tilapia. Dami nun. <laughs> So subukan natin.
Yaw, Christina ito na ano.
Subukan natin. Pero si Muna ay parang marami ng huli yun eh.
Wala. Dito pa ako.
<laughs> Bakit?
Hindi ako makita.
Guys, uwi na tayo. Anong oras na baga? Alas, alas dose na yata mahigit. Hmm, titingnan ko lang ang oras.
Sino pa pumana ng mga
Alas dose kuwarenta y tres.
Time check.
Ayan o. Eh, kanino to?
Akin yan.
Iyan, ba dami din ah. Yung kamuna yun. May dalag.
Kumakapit ka pa. Kini, ma, nakatatlo man.
So ayan guys, uwi na kami. So hanggang dito na lang ang video namin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Bye-bye.
Bye bye. Sa next vlog na ulit. Thank you.